I'm your chicken.
Ngayong araw naman guys, tuturuan ko ang ating anak kung paano magpakain nitong ating alagang mga manok.
I'm your chicken. Nak, dali na. Dito, dali.
Siyempre, kailangan bata pa lang alam niya na yung mga gagawin para paglaki niya, eh, alalay ko na siya.
Hawakan mo yung vitamins. Dito, dali. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk.
<laughs> Ganun talaga, hindi na tayo kukuha ng tao, kailangan alam ng anak natin yan.
<laughs>
Kasi pagka iniwan natin sa kanila ang isang bagay o pinamana, eh, alam nila kung paano ito ingatan at alagaan, di ba?
Wow, chicken. Alo, ayan na, natuka na. <laughs> Ala ka, inahuli ka. Hello.
<laughs> So ayan, kaya pagpasok namin dito guys, hinayaan ko muna siya, i-familiarize niya yung lugar, pati yung mga manok na lumalapit sa kanya.
<laughs> Dali. <laughs> Uy, natapakan mo pa isa.
Buti nga, hindi natatakot to.
Doon, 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 doon.
So ayan, pinahawak ko na siya ng pagkain.
Ito, ito.
Tinuro ko kanina kung paano ako magpakain.
Yan. Dali.
So nung nakita niya, ayan, ginagawa niya na.
Here.
<laughs> Kaso hindi perfect.
<laughs>
Siyempre, alam naman natin, bata pa yan. Hindi niya pa yan talaga mapaperfect yung magawa.
Wala na. Meron pa, meron pa.
Pero may idea na siya kung paano gawin, di ba?
Meron pa, oh. Put. Dali.
So ayan, tinuro ko pa rin.
Yan.
Yan, kung paano magdakot.
Marunong ka dapat yan.
Kita nyo guys, yung dapat na siya ng feeds para ipakain sa mga manok namin.
Oh, lagay mo.
Yan, konting push pa na para hindi na magkuha ng katulong si daddy mo.
There, oh, there, oh. There, oh. Ay! <laughs> Yehey!
So ayan, kitang-kita naman guys na kinakarera ng anak ko yung magpakain ng mga manok ko.
Oh. Ubus, maubos naman yan. Kunti lang, kunti.
At sige lang ang dakot. Sige na, uubusin mo pa yung feeds eh.
<laughs>
<laughs>
Ayun na. Up. <laughs> Kunti na lang, kunti. Kunti. Doon sa wala. Yan. Wow. Oh, enough na. Oh, nako, takpan mo.
Yan, okay na yan na. At huwag na natin masyadong damihan ng pagkain kasi nga, naka-range na to sila, free range na tong mga manok natin.
Oh, enough na, oh.
Kaya kahit konting pagkain lang to para yung iba ay bahala na sila maghanap sa bakuran, no?
Ito, takpan mo, nak. Ito, dali. Put it there. Ito, oh, takip, dali. Yan, yan. Takpan mo.
Gala-gala naman na yan sila na, kaya takpan mo na yan.
Yan.
Oop, oop.
Ay, <laughs> tinugtungan.
<laughs> Nagulat pa.
Dali na, put it there na.
Ayan, ulit na, takpan mo. Kayang-kaya mo yan. Oh.
Put it on.
Oh, di ba? Konti pa. Yan.
Wow, galing ah.
O, di ba guys, ang galing ng anak ko.
Pwede na.
Sa susunod, siya na mag-isa dyan.
Pwede na.
Kayang-kaya niya na yan.
Chicken. Ito ang timpla yan. Next time naman yan. Turo ko sa'yo yan.
Ang bait naman ng
Ah, naka.
Nauna na.
<laughs> Bye-bye, chicken. Kunin mo isa, dali. Get mo chicken, get. Get mo isa chicken. Siya yung medyo maliit. Ayan yan, ito. Maamo to. Yeah. Oh, hold my chicken. Hold. <laughs>